Hello, ang aking mga kapogi dyan. Papasok tayo ngayon ng kuweba, mga kapogi, para tuklasin natin kung ano ang nasa loob. Pero iisa lang, mga guys, ang aking nasisigurado. Talagang napakadilim yan ang loob. Kaya tuklasin natin, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Ang pinakatatagong kayamanan ng ating kalikasan. Samahan ninyo ako, mga guys, dahil wala akong kasama kahit sino, kundi ang pinaka mabuti kong kalooban ang kasama ko. Samahan niyo ako, mga guys. Eh, kayo, pasukin natin. Yan, dami mga kuwan. Samahan niyo ako, mga guys. Pasukin ang pinakamadilim. May mga sayaw dito. Pagka tinitirahan ng sayaw, ibig sabihin, napakalalim yan na kuweba. Walang ano, walang ibang butas. Ito na, mga guys, ang umpisa sa kuan. Umpisa na natin nakikita yung laman ng kuwebang ito. Mayaman talaga itong kuweba.
Yan. Yung nakikita niyo, mga guys, na napakaputi na mga bato sa ilalim. Yung binabagsakan niya ng tubig galing dyan sa mga matutulis na kuan, bato. Yan. Di lang pwede, mga guys, hawakan kasi maano daw yan, masisira ang ano nila. Yan o. Talagang lumalaban sa ano ng flashlight.
Wow.
Kintab. O ano, mga guys, kita nyo kung ano ang ano talaga ng kuweba, laman. Yan o. Parang mga kandilang nagpakasindi. Yan.
Ito. Ang ano, talagang napaka-puti. Yan. Yan, mga guys. Yan, mga kapogi. Yan. Kita niyo, no? Ang gagaling. Ang gaganda ng mga ano, itsura ng mga bato dito. Hindi nga kayo kasama ko dito sa pagpasok, mga kapogi. Pero pag napanood niyo ito, para ka na rin kayo pumasok sa kuwebang ito. Ito dito, maluwang. Ito. Parte ng kuweba na maluwang sa gitnaan siguro. Ito. Ang ganda. Talaga. Ito, mga guys, oh. Ganda ng view nito. Pagka nilinisan yan, napaka ano yan, kintab. Mayroon lang kasi mga kaya nagkukulay ano, orange kasi yung kuan, yung dumi, baga kung sa labas lumot. Pero madali lang naman yan malinis pagka ganito.
Ang ganda ng kuwan. Ito. Lumalaban talaga sa ano ng flashlight. Kahit dito sa babaw, nag-aanuhan. Kikislap-kislap, mga guys. Dito na naman, oh. Pinakamaluwang na parte dito ng kuweba. Oh. <clears throat> Oh, maluwang dito, ano. Siguro pag pinasok natin ang mga kaloob-looban niyan, siguro napakalalim nito. Kasi nag-aano, sasanga yung mga kuwan. Oh, may tubig dito. Malinaw. Malinaw dito ang tubig sa loob. Pero dahil yan lang yan sa kuwan. Ang ganda naman itong poste, oh.
Oh my God! Wow!
Mga guys, oh.
Parang damit ng babaeng ikakasal, oh. Talaga. Parang nakaupo na, oh, parang babae nakaupo na ikakasal. Oh. Ito, mga guys, mga kapogi ko. Yang ulo na sa taas, oh, ito ang ulo. Ito. Parang ito naman dito, mga guys, maluwang na naman na parte ng kuweba. Oh. Yan. Malayo na ang ating na ano. Natatakot na akong magpalayo pa kasi kuan, mga guys, mga kapogi ko. Baka maligaw ako dito sa kuweba, wala akong kasama, mga kapogi. Oh, ito, ang ganda. Ako. Yan. Talagang lumalaban sa flashlight. Yan ang kumikinang, mga kapogi. Balik na tayo, mga kapogi. Tatakot na kasi ako eh. Baka maligaw tayo eh. Balik na tayo.
O ano? Nakita niyo mga kapogi ko yung itsura ng loob ng kuwebang ito. Kaya pala may ano na itinatago dito. Ang gaganda ng ano sa loob. Ito talaga pinaka ano dito. Talagang napakagandang tingnan lang. Oh. Talagang lumalaban sa flashlight. Oh. Parang ano nga, parang ano nang ikakasal. Hanggang dito sa may paanan, oh. Parang trahe de boda nga. Ito naman ang ulo niya. Sanayan lang yan mga kapogi ko. Kung iba siguro na ito, dito papasok dito ng mag-isa lang. Basta ang mahalaga, kahit wala kang kasama, matibay ang ano mo, pananampalataya. Matibay ang iyong damdamin. Malayo na ang ano natin narating. Kita niyo yan mga kapogi. Ito talaga.
At saka masarap dito, mga kapogi. Kasi parang ano, nasa aircon ako.
Hindi totoo yan.
Kaya pala ang mga bato dito, sobrang ng ganda at mga makikintab. <coughs> Dahil malamig dito sa loob.
Sana all.
Para kung pumasok sa mall, mga guys. Pero pag nakalabas naman, parang ang ano, nakapasok sa mall. Pag umano ka, lumabas, ang init naman ang maano mo. Napakaraming mga anuhan, lusutan doon. Hindi na tayo papasok dyan. Baka maano tayo, maligaw. Yan o. Ang dami ng parang nagpakasinding kandila. Ayan. Kaya pala ito ang sikreto ng kuweba. Ang magagandang ano. Gipit dito, mga kapogi. Gapang-gapang tayo. Oh, malapit na rin tayo sa bungad.
Pagka hindi na maganda yung kulay ng bato, ibig sabihin yan, maano na yung bungad nito, yung bunganga. Yan ang mga guys, ang bungad. Ito pa, may butas pa dito sa taas.